Hello, what's up, mga katatang? So, good morning, good morning, good morning sa lahat. Ngayon ang araw ng pagpunta namin sa Sinidman at ito ang mga dadalhin namin sa Sinidman. Ito ang mga pinamigay ni Ma'am Monet Canlas. At nag-aantay na rin ng aking bugoy, nagmamadali. Ayan. So, papunta na tayo. Punta na tayo ngayon sa Sinidman para ihatid ang mga ipamimigay kay Ma'am Roda Monteron. So, samahan nyo kami, mga katatang. Tatang, nandito ako ngayon sa kanto sa Purok Diyes, nag-aantay kila Ma'am Nati Biliran. At ito na sila Ma'am Nati. Ayan, dumating na mga kaupod ko. Diretso lang tayo, Ma'am Nati. Sa Salawsaw, adto man didto ang pawod.
Sa Salawsaw ko ang pawod, ah.
Sunod lang sa akon diya. Sunod lang sa ano.
Pero diri na diri, Tatang, makarga ang pawod.
Ah, sige, dito na sa akon. Diretso ko na sa akon, oh. So, mga katatang, ngayon, nag-aantay tayo ng ano, rescue natin at hindi kakasya sa ating sasakyan ng mga pawod. Kaya, inaantay natin ang isa naming kasama, si JB the Explorer. Ayan. Ayan siya, nag-rescue siya para ikarga tong ano, pawod na ihahatid namin sa Sinidman. Actually, nandun na, nauna na sila Ma'am Nati Biliran, sila Rodel Tarayo, sila Ens Vlog, sila Waki Okapo, at saka si Ben Wally, adto na, nauna na sa amin. So, ito na lang inaano, eh. Susunod na lang namin tong pawod.
Ta, ano masasabi mo na nandito na kami? Ayan, hinintay na lang natin si ano.
<laughs> Sobrang excited po Ako.
si Miss Tin. Oo.
Natutuwa po ako sa mga naibigay na mga gamit. Tsaka nagpapasalamat ako ng sobra kaya naisip ko po talaga na pag-usapan namin na kami mag-asawa na dapat namin pakaingatan kasi ito na yung hinihintay namin na ano sa buhay namin kasi hindi ko naman gusto na ganito talaga.
Ayan, iiyak ka na naman.
Hindi ko talaga maiwasan na hindi maiyak, hindi talaga maluha kasi nagpapasalamat po ako na sobra-sobra.
Tears of joy yan.
Kahit na ganyan po yung mga naibigay sa akin na tulong, talagang maraming maraming salamat. Wala na po akong marami pang masasabi, basta nagpapasalamat po ako.
O yan, sa ating mga sponsors na nagpaabot ng kanilang mga tulong, dapat din natin pasalamatan sila.
<laughs> Si Ma'am Mirma, si Ma'am Christy, at saka si Vice Mayor Rex Daguman, salamat po. At saka yung iba pa po, hindi ko pa po kasi si Ma'am na ano, si Ma'am na si Ma'am na
Si Batch din, ayaw man lang magpabanggit. Si Monet Canlas.
Si Ma'am Monet Canlas, salamat po.
Ayan. Vice Mayor Rex Daguman. Ayan.
Pabuti po ninyo, God bless po sa inyo.
Yes, Si City Arts and Culture Office through Ma'am Salome Roleta.
Pagpalain po nawa kayo ng Diyos na may kapal.
ayan, ano.
Opo, Tsaka yung taga-Kako din po.
Oo.
Salamat.
Si Ma'am Christy.
Maraming salamat po sa inyo.
Ayan. At kay Ate Yoli. Okay, sila mga nagpaabot ng tulong. At syempre, yung ating Calbayog Samar Vloggers na nandito.
Tsaka sa lahat po ng mga vloggers na talaga namang natutuwa ako dahil nakita ko yung mga vloggers na nakikita ko lang sa mga video-video.
Halika kayo, guys. Halika kayo dito. Halika kayo dito. Ayan.
Ngayon, personal kong nakikita.
Sa mga Bebe Loves, nandito kami. My God, akalain mo yun.
Kasama namin dito.
Dati tatlo lang kami na pumunta dito, pero ngayon, ang support ng Calbayog Samar Vloggers ay nandito 100% Very supportive ang ating Calbayog Samar Vloggers. So, kaya I'm so proud talaga na naging member ako dito sa Calbayog Samar Vloggers. Ano? Ayan, ayan sila para mag-support sa
Kasama natin si Ma'am Nati at iba pang vloggers. Pakilala kayo! Sino mga vloggers? Andyan!
Nati Legaspi Bancol!
Okay, go!
Bakit TV?
Okay, go!
Wally Official!
Okay, go!
Tatang Chard Official!
Sino pa?
Real Vlog!
Okay, sino pa?
Ens Vlog!
Ayan, nandito po tayo ngayon sa, siyempre, sa Sinidman Occidental, ayan.
So, ayan.
At yung ginagawa kasalukuyan, ang bahay ni Roda Monteron.
Miss So,
At meron surprise din si Kapitan kay Roda.
Oh my God, nasaan si Roda?
Dito.
Roda?
Kap, ano yung surprise natin kay Ma'am Roda Monteron?
Yung hiningi niya na ano, sa pang CR, nag-vibe na kami sa barangay.
Wow!
Wow, di ba? Ang galing! Dahil yan, dahil talaga yan sa effort ni Miss Nati Mangkol. Ayan, with sa mga tulong ng mga Calbayog Samar Vloggers.
Yes, thank you so much. Kapitan
Romy Uluhan.
Romy Uluhan, ano? Nako. Oh, nako Kapitan, maraming salamat ha at nandito ka para mag-support kay Miss Roda Monteron kasi kami <laughs> hindi namin kakayanin yung ganito. So, na kami-kami lang, ayan. So, sabi ni Kapitan, ayan, yung hinihingi daw ni Miss Roda na pang CR. Ayan, Kapitan, ikwento mo.
Gitna ka, gitna.
Kanina
Gitna ka kay Ma'am Nati kung ano.
Sa council na hindi naman si Roda lang talaga bibigyan. Yung mga walang CR, yun ang bibigyan namin.
Ah, okay, oo.
Ng mga materialis na iba. Oo. Priority din namin si Roda kasi may bowl na daw siya.
Okay.
Oo. So, naghintay lang ng go signal na kung kailan kami ibibigay yung ibang material sa kanya.
Oo, kanina nag-usap kami ni Roda. Sabi ni Roda, napakabait daw ng kapitan dito. Ayan, buti na lang nandito kayo, Kap. Nako, ang ganda daw ng record mo dito sa inyong barangay. Nako, congratulations, Kap. Ano, at madami kayong natutulungan dito sa nakabarangay nyo. Ayan, malaking tulong yun para kay Roda. Eh kami nga na hindi kabarangay, <laughs> taos puso po naming tinutulungan si Roda. Abot ng aming makakaya, no, na para makatulong kay Roda. At si Miss Tin Calbayog, salamat din Miss Tin Calbayog at nandito ka na sumusuporta din ano sa ating hangarin na makatulong tayo kay Roda. Ayan, si Benuela nandito. Lahat ng Calbayog Samar Vloggers, so proud of you guys dahil nagtulong-tulong tayo para matulungan si Roda Monteron. Ayan, thank you again, Kap, ha.
Salamat ka kay Kap.
Inaasahan ko na yun kasi sabi ni Kap na tutulungan niya talaga kami na magpa-CR. Kasi humingi ako sa kanya ng tulong, sabi ko, "Kap, mahirap yung pag-CR namin." Hindi naman ako nabigo sa kanya. Hinihintay lang, mini-meeting kasi nila yan, ma'am.
Oo daw.
Bago nila, marami din.
At hindi lang ikaw ang bibigyan ng CR. Madami din na nangangailangan na walang CR.
Mm. Hindi lang ako.
Bibigyan nila, Kap. Naku, ang ganda namang programa yan.
Papasalamat talaga ako kasi yung
So, mga Bebe Loves, may maiiwan kami na pera para sa pamilya nila Roda, no? Pambigas. Ayan. So, ibibigay ko to mamaya kay Roda, no? Kasi yung mga perang nandito sa akin, ibinili na namin ng mga gamit, mga materials. Kaya <laughs> sabi ko, naku, wala na akong ibibigay kay Roda na cash. Kasi gusto ko kasi meron silang cash din. Ayan. So, thank you, John Riel, ha? Thank you so much. God bless you. Naku, ang bait.